Amelia.
Ich kann nicht mehr.
Mo. Ikaw nichts mehr. Matutulog na daw siya. Galing kami naglaro. Ay, napagod. Ula, naubos na yan. Magdumi-dumi ka na naman dyan. Hmm. Give to out to me. Akin na out. Au. Ah. Ah. Hungiti ko day, hungiti ko. Ah. Uma au. Ang danke. Mm. Mm. Danke. Napagod? Ah. Napagod si Amelia naglaro sa plaza. Napagod si Amelia naglaro sa plaza. Sa kilo guys. Uy. Hello guys. Tawala na. Ayo, mahulog maha magka dam. Wala na yung taon. Hmm. Sa kilo guys.
Guys.
Lauta.
Hello guys.
Hmm. Musta guys.
Musta guys.
Balita guys.
Lakita guys.
Balita.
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 Okay, now. <laughs> Yung natutulog na lulo nagising. <laughs> Kaon guys. Uy. Aray ko. Kaon guys. Kaon guys. Uy, mag maganda ano na. Oh. Hmm. Hmm. Higda na daw siya guys. Hmm, higda na diha. Ang imong lolo kakatulog. <laughs> Higda na daw siya. Oh. Hmm. Nagahulagok. Uy. <laughs> Naghulagok ng lulo ay. Uy, mab ka nahulog. Kaliho ka ba diyan mo eh?
Hmm. Uy. Hmm, yung tato daw sabi tadi. Wala na daw yung tato sa kakahugas. Unsa man? Tak, check. Ang tato daw niya nawala na. Ang manicure. Oh, naka-manicure pa yan guys ah.
Oh,
Hmm. Naka-manicure yan guys. <laughs> Manag-manicurean ko. <laughs> Minanicurean ko yan.
Ringalak.
Mm, wala na daw siyang manicure. Patingin niya. Tingin niya ang manicure mo dyan. Wala na.
Ringalak.
Mm, wala na daw. Oh, ayoko na nga. Wala na. Check. Mm. Wala na. Mm, mm, wala na daw.
Ringalak. Lakirin.
Mm. Cutex na daw pud no usag mi. Pag, pagtarong day. Wala ka kapuyag sige duwa ha.
Black.
Unsa man? Kasamuka pa din yung buho ka eh. Hmm. Hmm. Uy, ayaw tanan ibuhos. Hala, gibuhos na niya.